Good day mga kaibon, ano, uh, para maiwasan lang po natin yung wrong pairing at saka infertility ng mga ibon, ano, huwag po natin pagparisin yung ano, yung A L B S one tsaka A L B S two. However, kung magpapares din po kayo ng mga Fischer at saka mga personata, uh, magiging madungis po sila. Yung ulo nila magiging madungis, ano, may mga itim-itim, hindi kayo makapagpalabas ng makinis na ibon. So, hindi naman po wrong pairing yung ganon, kaya lang uh, madungis po yung mutation. At saka po kung ang mga ibon eh dapat kung personata, personata din yung ipapares mo. Yan yung uh, green personata na yan. Pwede naman siyang parisan ng ano, uh, blue personata. Para maganda po mutation nun, maitim yung ulo niya. So either green or blue rin yung lalabas. Pag mga, yun po yung mga puti na madungis, ang magulang po nun eh par blue Fischer at saka ano, uh, par blue din na Mauby. Naglabas sila ng mga puting ganyan, no? Yan. So hindi po magiging perfect yung mutation, ano. Pero yung mga green, yung green din ang pagka-parisin ninyo, uh, dominant po yung mga colors na green. Uh, green persona, uh, green Fischer, parehas po ang lalabas niya, green Fischer. Parehas po ang mutation niyan. So may mga, uh, ayun yung parblo na yan. Ang magulang po niyan ay ano, Cremeno. Pero naglabas siya ng ano, yan, yan. Yan. Naglabas siya ng, ang Cremeno ang magulang. Tapos parblo na Mauby. So hindi natin alam kung ano talaga yung magiging mutation, ano po. Tulad po nito, isang blue wing at saka Par blue, ayan oh. Yung nasa taas na yon. Ito, ito, yan. Yung par blue na yan. Tapos yung blue na ewing, naglabas sila ng puti. So, malinis naman, pero syempre, bata pa, magbabago pa kulay nun. So, yan lang po muna, no. Uh, maraming salamat, mga kaibon.